Naging masaklap ang araw ng mga puso para sa ilang residente ng Quezon City. Isang hilera kasi ng mga bahay ang nasunog kagabi.
At kabilang sa mga natupok ang bahay ni Presidential Communications Office Secretary Cheloy Garafil. Nasa frontline ng balitang yan si Hannibal Talete.
Nilamon ng apoy ang hilera ng mga bahay na ito sa New Capitol Estate sa Barangay Batasan sa Quezon City. Sa lakas ng apoy, agad na itinaas sa unang alarma ang sunog. Kasama sa mga natupok ang pinauupahang bahay ni Balatsky.
Ang nangungupahan dito is Bombay. Ngayon wala naman siya rito, yung mga trabador niya lang yata nandito. Hindi ko alam kung nature ng trabaho nila, ganon. So ngayon yung bahay talagang to, dinilaan talaga siya mula third floor pababa yung sunog. Yun, kaya lahat pero sira talaga siya.
Nagtamo rin ng paso sa mga kamay ang isa pang mga may-ari ng bahay nang sumiklab ang apoy bandang alas 8 kagabi.
Ang injured po natin, may natala po tayong isa na burn po siya at dinala agad sa East Avenue.
Damay rin sa sunog ang bahay ni Presidential Communications Office Secretary Cheloy Garafil. Naroon mismo si Garafil at iba pang kaanak nang sumiklab ang sunog pero tumanggi silang magpaunlak. Ayon sa Bureau of Fire Protection ng Quezon City, halos 2 oras bago dineklarang under control ang sunog. Agad naman daw nagpadala ng bombero pero naging problema ang mabigat na trapiko.
Nakaresponde naman agad tayo, kaso sa sobrang traffic, hindi agad nakarating.
Tinatayang nasa 7 milyong piso ang halaga ng pinsala. Kasama na riyan ang nasa 10 photocopier sa garahe ng isa sa mga bahay. Sa ngayon, iniimbestigahan pa rin ang pinagmulan ng sunog. Nagbabalita mula sa frontline, Hannibal Talete, News 5.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News 5.